Let's sa AB tayo. Ano natin ang ginagawa? Si Bert, naghuhukay ng tae.
Kaya nga, ano yan, lumabas tayo, mga tayo.
<laughs>
Ha?
Natapon tayo ng itim na tubig dito sa ano.
<laughs> Ayan, nabubuksan, lilinisin tangke.
Kaligamgam.
Sabi sa'yo, malamig na.
May ebidensya kalaban natin yan. Bakit? Ha? Sa radyo? Ano?
Wala, bukas sa radyo namin. Parasal kayo magbukas.
Lagyan na.
Ha?
Sir kayo mabukas.
Oo.
Sino daw?
Kami. Ewan kung magkasama pa.
Mamaya, ba ano?
Pabaklasin.
May ano? May baklas.
Babaklasin yung jet ski.
Ako!
Tama oh.
Okay na maligalig. <laughs> Kaya yan.
Pero na, sinabi na sa'yo ulit.
Oh, inulit na sa akin. Oh, palis siya eh.
Spin.
Palis siya.
Papasok up.
Ah, copy, copy. Sinabi namin sa akin. Ano yan? Ano yan? Alin?
Bukas nga, puntang rack.
Sisi-trial natin?
Ay, hindi ka pala pwede.
<laughs> Yun sana balak namin, sir, eh. Di pa kami nakarating dun eh.
Trial natin.
Ah, di ba kayo nakakuha doon?
Ah! Sana ano na yung mangga doon. Kaso baka ubos na. Patapos na ang tag-init eh.
Kahit hilaw, sir.
Ano malupitan?
Kamusta ang buhay-buhay?
Eh, Kamusta ang buhay-buhay, bossing?
Boss.
Isang ano muna dyan, isang...
Eh, isang A muna, tol. Eh, yeah!
<laughs> Nandito na naman, Chief.
Isang Lloyd patawad yan, Lloyd patawad.
Lloyd!
Tsaka Finder.
Balitang balita, isang bata nakaandusay dun sa aking likod. Ina. Hinuhukay na ang gintong medalya. Binubungkal na.
Binubungkalan ni Chip.
Oh, teka lang.
Tadadan, ano yung laman niya?
Teka lang, sabay natin yung kanina. Iya, hawakan ko na.
Baka maipit ka.
Hindi, hindi. Teka lang, hawakan mo dyan, Chip, ah. Ano tayo pa? Angat ko dito eh. Hindi, angat ko. Hindi, angat natin dito. Alangan kasi pa mo. Aliko, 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 aliko. Ito.
Iniipit ka ni Chip.
Ito, nasa gitna. Hindi, dapat ito muna kaya, Chip.
Nagkakaipitan no? Eh, paano sa may tutukod?
Hindi, ito nga ang tutukan ko.
Tools. 13, 13, where are you? Oh, bungad, agad, 13. Ginagawa din sa langit.
Saan sinasabi ito?
Ah, Chip, 13.
Ito yung konti-konti lang. Konti lang. Ano lang eh.
14. Mahigpit. Yun, naipit na.
Dapat dalawa naman ang kinuha mo.
Puro 12 nandun. Daming 12.
Yun na, puro 12. Oh, sige. Salamat.
Sino yung tangke niyo? Aba, saan na? Tangke ng Blackwater.
Ah, flashlight.
Ah.
Hello, boy!
Yan ang black gold. Binubomba na ng Kuya Berto nyo.
Shout out, ang bahaw.
Binubomba na yung gold. Hindi, dami niya na.
Ayun, up.
<laughs>
<laughs>
Solid niya.
Kailangan natin mag-ninja, putik. Kano?
Pre.
Pre.
You don't mind. Don't be mind.
Tropa tayo, ayan.
Ano ba saan, pre?
Oh, isa, mabaho daw. Tropa yan.
Yan nato.
Please.
Hindi, wala, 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 wala.
Wala na pre ha?
Wala, wala to.
Sure yan ha?
Hindi, pero sige. Huwag mo na balik yan.
Pre?
Tropa nga sip-sip to.
Huwag niyo na ibalik yan, ha. Huwag mo na ibalik yan.
At ang nagkamit
Ah, tama na isa.
Eh, sige, balik mo pala. Gawa lalagyan ko pa tubig.
ng itim na gold.
Linis kami ng beach.
Ang Kuya Curse nyo.
Kaya yun ang beach namin dito.
<laughs> The gold medalist, black gold.
Nagpa-vlog din yan, vlogger yan, oh. Oh, PANGKIN Sam TV.
Hey.
Ano, Bert? Kamusta naman dyan?
As of now, it smells so good.
Bert, eh ka muna. Eh, isa lang oh.
Eh!
<laughs> Yung nga yun.
McDo yun eh.
So yun yan, sinasaid na po ni Kuya Bert nyo yung black gold. Yan, mga pintura. Mga pinturang nabakbak. Late lang pala niyan, ano?
Eh, mabilis mapuno to, pre. Kapag ako diretso tapon.
Maghapon lang pag nagligo, ano, hindi puno, ano. Hindi pa limas. Oh.
Asim kilig.
Ikaw, Song, payag ka, payag ka, pasok sa ganyan, lilimasin mo ang ganyan. $480.
Ooh, basic.
Wala kang bayad eh. Wala.
Yan, tapos na.
Eh, paano may kakabit yan?
Nasara na. Tapos na linisin. Tapon ko na itong basahan na.
Magkabit yung mga isang bolt.
Hindi, angat mo na. Wala ang bolt. Yan. Sige.
Hindi, dito, ikabit mo dito.
Kamay, kamay, daliri, pre.
Hindi, mamaya na yan. Pagkatama na natin to. Pagkatama na.
At sa ano yan, didiretso yan?
Ha?
Didiretso yan, wala bang tinatamaan doon sa loob?
Wala, wala.
Ah, sige, sige, sige.
Itatama lang
Ah, sige, diretso. Diretso na. Wala ko.
Maglinis man tayo mga ginamit. Ayan o. Ayan, yan. Mga ganitong klaseng trabaho, bawal maarte. Yeah! Sa labas! So, itong ano, di naman ganun kadumi. Kasi hindi naman gamit lagi itong yate. Hindi gaya doon sa kabila. Laging nagagamit. Talaga yung madumi, saka mabaho. Ito, hindi ganun kabaho. Style, please. Eh, bango natin ah. May tayong fresh na bulaklak. Bulaklak na bulok. Hindi fresh ano. Bulok.
Banlawan lang natin. Tanggal ng dumi. Tapos natin maglinis, mga pangkin, na kakain na tayo. So, ito yung mga kadalasan ng trabaho natin dito sa yate. Walang biyahe. Linis, linis. So yun, mga pangkin. Dito lang tayo. Mainit na. Ah, pre. Bango, pre. Ayos yan, ayos yan. Ang bihirang amoy yan.
Ay, matanggal. <laughs> Nasa loob ng ilalim kanina.
Tuyuin muna, tuyo. So, dito na lang, mga pangkin. At update ko kayo naman sa kung anong magiging activity natin bukas. So kasi yun lang ng araw na to ang activity natin, yung maglinis ng tangke. Ng tangke ng Blackwater. So doon pumupunta yung mga dumi. Kaya hanggang dito na naman, pangkin, at God bless sa ating lahat. PANGKIN SAM Adventure, buhay OFW dito sa Dubai.